Total na one mil kwarentang Albayano ang nakaresibe nin pinansyal na asistensya kasubagong aga sa Ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP Payout kan Department of Social Welfare and Development o D S W D Bicol. Sa pakikipagtabangan kan Ako Bicol Party List na pigkondusir sa Embarcadero de Legazpi sa Legazpi City. Kabali sa mga benepisyaryo ang nine hundred ninety pinaghalong paraoma asin parasira, asin singkwenta individual hali sa non-profit, private and public organizations gikan sa Barangay Cabugao, Legazpi City. Para sa singkwenta y nuwebe taon ng paraoma na si Tatay Amado Azores kan Barangay Buyuan, Legazpi City, dakulaon na tabang ang asistensyang ini.
Dakulaon pasalamat ko sa tabang kan Ako Bicol Party List na, uh, na siko na nakaisip kan bagay na matabangan mga farmers. Siring man kan mga residente na arog ko na saro man na ordinaryong tao.
Ang mga benepisyaryo na siring ni Tatay Amado ang maigot man daang pigsara kan Ako Bicol Party List. Sigon kay Kathleen Sevilla, ang political leader kan partido, dakul pang mga barangay sa Albay ang nakatalaan na matawan kan siring na asistensya. Antes kaini, inot nang natawan kasuodma ang piling benepisyaryo sa banwaan nin Camalig asin Manito.
Thank you po sa lahat na sumusuporta po sa Ako Bicol. And of course, ah, kami po ay nag, ah, humingi ng ah, pasensya pag kapag po hindi ma, katulad po kasi maraming tao, pag hindi po talaga lahat masyadong na-entertain muna kasi may pila po. So we should follow po yung pila and of course yung process para po mas madali sa atin, both of us po. Hindi mahihirapan kami at hindi rin po kayo mahihirapan kung susunod po tayo sa proseso.
Katakod kaini, hagad kan partido asin kan D S W D na lugod gamiton sa tama kan mga benepisyaryo ang ipigtataong asistensya kan gobyerno. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.